Pag ganito ang sistema o sitwasyon ng ating palayan, hindi tayo makaahon, hindi tayo makaabot ng 20 pesos per kilo ng palay, no? Mga kaibigan, kasi po tag-ulan o na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Kumusta, mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Dito tayo sa aking palay na malapit ng anihin kasi hinog na hinog na. At <clears throat> ito po ay hybrid variety binigay sa atin ng Department of Agriculture for demonstration, oh, for varietal testing. Ito po ay hybrid is 2R. Mga kaibigan, hindi masyadong maganda ang ating tanim ngayon kasi po napakadalang ang ulan dito sa amin, no? Nung itanim natin ito, ito po ay transplanted. Isang beses lang po itong nakaranas na marami-raming tubig sa buwan ng Marso. No, sa ngayon, ito na ay bukas anihin na po ito. So, sa amin naman dito, mga kaibigan, ito ay maganda para sa amin. Maganda na ito kasi po sahod ulan lang po tayo o rain-fed. Pero sa mga irrigated areas, talagang mayroon pang mas higit na maganda dito, mga kaibigan. So pag ganito ang uri ng ating mga palayan dito, mga kaibigan, talagang kakaunti lang ang maani natin. Pero sa nakatingin naman, kasi po sa mga iba na hindi nagtatanim kasi madalang po ang ulan dito. Yung kapit palayan natin, mga kaibigan, ito, oh, walang tanim. Walang tanim kasi takot sa walang ulan, no? Tayo nagsisikap rin na makatanim. So ito, mag-ani na tayo. Pero pag ganitong uri, mga kaibigan, andyan lang ito sa katamtaman o average lang po, hindi masyadong marami. Kailangan yung hybrid rice talagang mataas yung ano niya, uhay, at saka yung mga butil ay malalaki para po marami makaabot tayo ng maximum na ani ng hybrid rice na 10 tons per hectare, no? Pag makaani tayo ng 10 tons, maganda, maganda na yan, mga kaibigan. Mayroon pang masihigit pa sa mga varietal testing panahon ng ating sekretary noon, na si Manny Piñol sa rice derby dito sa amin sa Talibon, mayroong nakahigit pa, higit pa sa 10 tons per hectare sa varietal testing. Ngayon mga kaibigan, kasi po madalang ang ulan natin dito, marami ang hindi nagtatanim at marami ang hindi masyado maganda. Gaya na itong kapitpalayan natin dito mga kaibigan. Ito po ay direct seeding, no, sa ating kaibigan na si Monico Huilar. Sinikap naman niya na makapag direct seeding kasi naghabol tayo sa tubig, pero wala na pong susunod na ulan kasi maliliit yung pong development ng direct seeding o sabog tanim. So, hindi po makaipon ng tubig kasi i-release po nila ang tubig sa panahon ng pagsabog tanim. So nakabiyaya yung ating palay kasi doon po dumadaloy ang tubig. So ganda-ganda ng konti. Pero mga kaibigan, pag ganito ang sistema o sitwasyon ng ating palayan, hindi tayo makaahon, hindi tayo makaabot ng 20 pesos per kilo ng palay, no? So paano po ito mangyayari? Mga kaibigan, ito dapat sana trabahuin ng ating mga mambabatas, yon pong sa Kongreso at saka Senado, no? Maglaan sila ng budget para po sa mga magsasaka, maglaan sila ng pondo, oh, na para po makakilos po kaming mga magsasaka, no? Kasi po yung 20 pesos kailangan sa bigas, yung 20 pesos na bigas, kailangan bibilhin nila ng 10 pesos yung pong bagong ani nating palay, no? Yung pong gigilingin po sana, no? Kailangan bilhin nila ng 10 pesos sa mga private at saka yon pong sa atin naman dito, kung mangyari na bigyan tayo ng puhunan na 50,000 per hectare, sangayon naman kami pag bibilhin lang ng 5 pesos, no, per kilo. Kasi po yung 5 pesos mga kaibigan, pag kukuha tayo ng 10 tons per hectare, ay yon per hectare, magkaroon din kami ng income na 50,000 per hectare. Pag mangyari yon na maganda ang panahon. Pero pag hindi masyadong magandang panahon, mayroon namang PCIC na masasandalan natin. Bigyan lang tayo ng tamang-tama na katumbas ng ating pagsisikap ng PCIC. Mga kaibigan, yun pong panukalang 20 pesos per kilo ng bigas, hindi yon mangyayari pag hindi natin trabahuin, no? Halimbawa, Magtanim tayo ng hybrid rice, no? Gagastusin natin, no? Saan magkukuha ng panggastos yung magsasaka? Dapat may pondo, no? Kasi po, isang beses lang yon. Kasi pag ani natin, babalik naman yung 50,000 natin. Kung bibigyan tayo ng ating pamahalaan, mangyari ba yon? Ipanukala nila sa batas na yung mga magsasaka ng palay bigyan ng 50,000 pangpuhunan, okay na yon, no? Kasi po, pag ibenta natin ito ng 5 pesos per kilo, ito, ginansya na yon, yung 5 pesos per kilo. Sa akin lang po yon na opinion, no? Para po makaabot tayo ng 20 pesos per kilo ng bigas. Sa mga pribado namang mambibili, okay okay na yon pagbibilhin ng 10 pesos, no? Pagbibilhin yung 10 pesos, okay okay na yon. Kasi po, yung kwintada ng paggawa ng bigas, ito, doble lang natin. Yung isang kilo, yung 2 kilo, pag magiging bigas na yon, minimum lang yon na isang kilo. Pero susubra pa ng konti. So, yun lang po ang approximation natin. Mga kaibigan, dapat sana yung advocacy sa pagtatanim ng palay ay magiging masigla. Para sa ngayon po mga kaibigan, yung advocacy sa pagtatanim ng palay ay nagiging matamlay na po. Meaning, marami na nang titigil, tumigil sa pagtanim ng palay at yung kanilang palayan ay iniwan na. Gaya po nangyayari dito, no? So pag nakikita ng pamilya ng mga taong may palayan sana o may lupain na pangpalayan, pag makikita yung ganitong sitwasyon, ito, talagang mademoralize po sila mga kaibigan. So ito, pag mangyayari na ito, pinaka-minimum lang po yun mga kaibigan. Itong pag mayroon tayong matutuwa na po kaming mga magpapalay kung mayroon tayong ganitong uri ng palay, no? Matutuwa na po kami. So hindi mangyari yon na mayroong 20 pesos per kilo ng bigas, no? Hindi yung mga quality rice. Siguro yung mga dapat sa parang itatapon na na mga palay, hindi na maganda kakanin ng isang mamamayan, siguro 20 pesos yon. Pero yung mga quality rice, yung maganda, yung mga masasarap, eh bibilhin nila yon ng 60 o 70, no? Pinakamura na yung 40.
So mga kaibigan, sa ating pagtatanim ng palay, dapat sana malakas ang suporta ng ating pamahalaan. So, mayroon sanang suporta pero talagang mahina, no? So, sa atin ngayon mga kaibigan, ito lang ang maipakita ko sa inyo. So, pasalamat lang po tayo sa ating Panginoon na mayroon ng kakaunting lamig o kakaunting ambon na dumating sa ating palayan. So, ito, bukas mag-aani tayo. Maganda pag mayroon tayong dagdag income. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa iyong pagpanood at mainit na araw sa inyong lahat.